So ayan guys, mag-experiment muna tayo ng ano kung paano mabuhay muna ang sibuyas. Itatanim ko muna siya dito sa puno ng saging para tumubo muna siya. Kailangan niya munang magkaroon ng ugat. Then siyempre tutubo na yung lalabas na yung dahon. So ayan. Waiting muna tayo dyan guys. So ayan na guys. Ah, tumubo na ang kanilang dahon. Hintayin ko na lang ng ilang araw guys para mai-transfer na yan sa lupa. Ang ganda guys. So ito na nga guys, kukunin ko na siya para i-transfer sa lupa kasi mahahaba na yung dahon niya guys. Yan guys, kailangan tanggalin natin dyan sa kinalalagyan niya para ilagay na dyan sa lupa guys. Dami ng ugat guys oh. Ayan na nga guys, naitanim ko na ang uh, sibuyas dyan sa lupa at hintayin na na lang natin na magkalaman at uh, lumago yan guys.